Hatid ng Maguindanao del Sur Provincial Government ang medical at dental care services sa mga yatim o mga ulila. Tinanggap din ng mga ito ang school supplies mula sa pamahalaang panlalawigan. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Sa ilalim ng programang Give Heart ni Governor Datu Ali Midtimbang, patuloy ang paghahatid ng libreng serbisyong pangkalusugan ng pamahalaang panlalawigan sa mga residente. Sa health programs ng kasalukuyang administrasyon, ang mga kabataang yatheem o ulila ang benepisyaryo ng libreng medical at dental services ng provincial government. Isinagawa ito araw ng Biyernes, October 10 sa Bangsamoro Regional Hospital and Medical Center. Bukod sa libreng medical at dental services, tinanggap din ng mga yatheem ang bags at school supplies mula sa provincial government. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.